Magandang umaga sa inyong lahat mga idol, mga kauman ako dya. So sabayan niyo ako magkape dito sa aming munting tambayan, dito sa aking tahanan. So ayan, kape-kape tayo ngayon. Ah, lamig kape sa kabuntagon. So samahan nyo rin akong tingnan ng aking mga alagang pato dito. So titignan natin kung iilan na yung mga naitlog nila doon sa gilid sa aming pispan. So tara, sabayan nyo ako mga idol, mga kauma. So ito yung isa mga idol, mga kauma. So naglilimlim na ito mga kauma. Ito, walo ang kanyang nilimliman dyan. At may isang itlog dito, may nangitlog dito. So isa pa kanyang itlog, ayan. So doon tayo sa gilid na sa aming fish pond. So tignan natin kung ilan ang naiitlog doon. So ito yung mga alaga kong pato. Naglangoy-langoy dia. So dito tayo dadaan. Ito. So yan na aming fish pond. Okay. So dito tayo dadaan mga idol. Ito. Tignan natin kung ilan na ang itlog. Uy. Ang dami ng itlog mga idol oh. 2, 4, 6, 8. So walong itlog na. So ayan mga idol. Ito ang itlog ng aking alagang pato. So nilagyan ko ito ng masisilungan para hindi mabasa sa ulan. So, at dito sila ng itlog mga idol. At lalagyan ko pa ito ng isa dito. Kasi apat yung pato ko. So yung dalawa ng itlog na. So ito yung pangalawa. So andun sila mga idol oh, nag-swimming. So napakalawak na kailangan lalangoyan dito oh. May mga kasamang isda pa dyan. So andun sila. So samahan nyo rin ako pakain. Pakainin natin ng mga pato para mangitlog. So ito yung alaga kong mga papo. So yung isa mga idol naglilimlim na doon sa itaas. So, ayan sila oh. So kunin ko lang yung pakain ko sa kanila. So wait lang mga idol ah. Lagay ko muna dyan. Kunin ko muna.
So mais lang aking pakain sa kanila, mga idol. So mamaya na itong pabo, unahin ko muna yung mga pato. Oo, nya na mo, di na mo hulat. Ayan, mga idol, oh. Gutom na, gutom na. Kasi ayan. So papakain na natin to ng mais. Mali. So dyan lang kayo, mga idol. Tingnan nyo lang ako. Oh. So ganito lang, mga idol, oh. Ganun lang, oh. So apat sila dito, mga idol. Tsaka ay panglima yung ano, breeder. Ayan, mga idol, oh. Kumakain na sila. Mga alaga kong pato. So ito yung breeder. Napakalaki. So ayan, dalawang puti, isang itim, tsaka ayan, oh, brown. So, kain kayo, kain. At itlog kayo marami. So napakalawak lang yan ng ano, swimming pool. So napakaayos, napakalinis. So tapos ko na silang pakainin, mga idol, mga kauman ako diya. So ano, pinakain ko na yung aking pabo. So ayan, oh, tapos na kumain. Ito, may natira pa. Ang aking mga alagang pato ay ayan, busog na. So ayan yung iba, oh, nagtatago sa gilid. So yun lang, mga idol, ang aking mga alagang pato ay nangitlog na. Ang isa naglilimlim na. So yung isa may ano na, walong itlog yun, pito. So puhon-puhon, sa susunod ay dadami na ito. So makakaano na tayo, makapapatutin. Ha. Sarap yun. So maraming salamat sa panonood, mga idol. God bless yung tanan. Bye bye.